marami ang nagtatanong sa inyo bakit humantong tayo sa ganitong panibagong misyon. Itong lahat ay uh, may basbas at may kalooban ng Dakilang Ama. At ako ay uh, gagamitin niya ang leadership ng hinirang na anak na hindi na pwedeng bilhin, hindi na mababali pa, hindi na pwedeng i-bribe ng pera, hindi na pwedeng takutin pa, hindi na pwedeng i-terrorize pa para sumunod sa masama. Ako ay magpapatuloy sa kabutihan, magpapatuloy sa kagandahan, magpapatuloy sa kayusan at magpapatuloy sa pagpapala na ibubuhos ng Diyos sa bansang ito. Ako ay naririto ngayon para sa mission na ito na pinakita ng Diyos sa akin na gusto ko ano hindi sa wala po akong planong maging politiko. Hindi po ako politiko. Kahit ako'y pumasok sa politika, hindi pa rin ako politiko. Ako ay isang leader. Ako po'y narito, pakikita ko ang leadership ko sa bansang ito na mayroong isang, isang tao na pinapasok sa magulong politika na hindi politiko kundi leader. Nakita ko ng kalooban ng Ama na ako'y papapasukin dito sa magulong mundo ng politika upang tulad ng sinabi ko, magbigay ng direksyon, magbigay ng kayusan, at magbigay ng development sa bansang ito hanggang ito ay maging isang first world country na zero ang korupsyon, malinis, walang basura, maganda, maayos, ang mga estero, malinis, kostal, malinis, nagtatanim ng puno araw-araw at nagpapaganda sa ating bansang Pilipinas na tinatawag nating bansang mahal natin. Yang mga espiritu ng komunista ay espiritu ng hate to one another. Ang dalako po sa Pilipino, love one another. At yan ang ating pong ipakikita sa pamamagitan ng ating leadership. Kaya, dumalangin tayo na kasihan ng Ama at pala ay panunahan ng mga na pinirang anak para sa bago mission ko sa Bansang Pilipinas. Parihin ang dahilan Ama para sa Diyos at Pilipinas nating mahal. Pala ng dahilan ng mga pagkawinan sa Kristo, maka sa mga Pilipinas. Amen.